Bueno, este yung baring hamon. Perfume produkto ang gifted sa harap sa mga babae. Maaaring masarap or nakakadiri. Pagkatapos noon, huhugutin ng mga babae ang mga karatula, kagatin, dilaan ito, o wala. Well, ang mga hikaw ni Brittany ay talagang nagkakahalaga ng ilang milyong piso. Wow! Cake ba yan? Ang galing! Tingnan natin ang makukuha ninyo. Simulan natin kay Monica. Dinilaan, di masama. Walang nakuha si Nicole. At ikaw, Brittany, paano naman? Pwede mong kagatin? Ayos. Well, ako ang mauunang magsimula. Ah, ano? Bibigyan kita ng pera? Ibigay mo sa akin ang cake? Nicole, hindi ganun kadali. Mas kailangan ni Monica ng perang ito, pero gusto niya ang cake na ito. Paano ko ito kakainin? Mga babae, ang sarap nito. Hindi pa ako nakakatikim ng ganito dati. Hmm. Oh, salamat, Nicole. Paano ko ito kakagatin? Basang-basa ito ng laway.
Hindi. Hmm. Well, kailangan ko talaga ng tulong.
Narito ang aking personal na chef. Kamusta? Hmm, gusto kong pagandahin mo ang cake na ito. Babayaran kita ng maraming pera.
Oo, sige. Magsimula na tayo. Hmm, tingnan natin. Kailangan nating magdagdag ng cream. Tanggalin ang lahat ng paru-paro, pigain ang cream, at pakinisin gamit ang spatula. Wow, chef! Ang galing-galing mo! Ang astig! O ang pinakamahal at pinakamasarap na mga candy sa mundo. Isang mahusay na piraso ng dekorasyon. Wow, tingnan mo yan. May ginto rin. Napakamahal ng itsura ng cake na ito. Oh, pero may kulang. Isang diamond golden dollar sign. Brittany, heto na.
Mukhang maganda. Sapat na ba yan? Oh.
Okay, ayos lang sa akin. Ngayon, subukan kong tikman ang cake na ito. Mmm, wow, ang sarap naman nito. Gusto kong kainin lahat. Ano? Brittany, nasaan ang mga asal mo? Ngayon, may bago tayong putahe. Mga babae, handa na ba kayo? Wow! Chupa Chips, yan! Kunin ninyo ang inyong mga baraha. Simulan natin kay Brittany. Kinakagat niya. Kinyal din ni Nicole ito. At si Monica ay walang nakuha. Huwag kang masyadong magalit, Monica. Baka swertehin ka sa susunod.
Aba, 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 mukhang masarap. Hmm, sarap!
Wow, nahulog ko ito. Nasaan ang chupa chips ko? Ew, Monica? Ang mabuhok mong mga binti. Sakit nun.
Ew! May buhok na sa Chupa Chips ngayon? Britney, ikaw na. Ayoko. Oh, Nicole, ayoko talagang kainin ito.
Hindi, pero may naisip ako.
Butler, kailangan ko hugasan mo ang Chupa Chips ko. Well, napakadaling gawin ito. Ang produktong ito ay pumapatay ng lahat ng bakterya. Hayaan mo akong tulungan ka. Uh, may problema ba, Miss Britney? Butler, wala ka talagang celery.
Monica, huwag mo munang tingnan ang mga baraha.
Hmm. Oh, bangungot yan. Hilaw na isda.
Tingnan natin kung anong meron ka. Naku, Monica, ikaw ang kakagat nito.
Aray! Walang nakuha si Nicole. At kailangang dilaan ni Britney ang isdang ito. O, sige, Britney, ikaw ang mauna. Halika na, magpakatapang ka.
Kadiri, ang baho. Napakadulas at mabaho. Kadiri, amoy isda na ang bibig ko ngayon.
Mm, um, ah, tapos na ba si Britney? Alam ko, meron akong air freshener. Perpekto! Dapat makatulong ito sa'yo, Britney. Kadiri, ang sama. Hindi ako makahinga.
Oh, Nicole, ano yan? Isang napakagandang ideya nga. Pero lumilipat na tayo kay Monica. Tiyak na sobrang excited siya. Oh, Britney, itago mo yan. Ang hilaw na isda ay kailangan lutuin. Maglalagay ako ng bonfire para dito. Ayos na ayos, naging maganda ito. Kukunin ko ang isda gamit ang sipit at ilalagay ito sa apoy. Magiging handa ito agad.
Amoy, kahanga-hanga. Subukan natin. Ang sarap!
Nagtataka ako kung may masarap ka ngayon. Oh, isang butones? Ano ang mangyayari kung pindutin mo ito?
Wow! Ang laki ng milkshake na yan! Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Kaya, ano ang mga cards mo? Monica, pwede mong dilaan ito. Nicole, wala. At si Britney, makakagat ito. Nasa iyong panig talaga ang swerte.
Ano? Aba, mga babae, gusto kong mauna. Pwede kong dilaan ito. Gusto kong magsimula sa straw. Masarap! Ngayon, ang cream.
Hintayin mo! Hindi maaari! Sisirain niya ang lahat!
Mm, masarap. Oh, Britney, ikaw naman.
Kinain mo lahat ng masasarap na pagkain. Salamat naman. Nasaan ang straw? Ay, nasa sahig at marumi. Alam ko na ang gagawin. May sarili ako at malinis ito. Ay, mahal ko ang mga milkshake. Ang sarap nila.
Talaga?
Oh, at ano ang nasa ilalim? May ilang patak na natira. Os, oh, hindi maari. Britney, ang saya nito.
Heto na ang butler. Urgent ko, kailangan ng tulong mo.
Ako, parang sobrang, sobrang kakaiba at nakakatawa ito. Ang ulo mo. Sino ang magbubukas nito? Mayroon isa, si Monica. Wow! Ito ang pinakamaanghang na chichirya sa mundo. Talagang pwede kang mapasok sa anghang nito. Kailangan mong kumagat, Monica. Walang nakuha si Brittany. Well, at kailangan itong dilaan ni Nicole. Huh? Magkakaroon ito ng kaunting anghang. Sigurado. Sige na, <laughs> hindi ikaw ang mauuni.
Natatakot ako. Masyadong maanghang ito.
Naku, sige, subukan natin.
Oh, nag-aapoy na ang bibig ko. Ayoko na. Monica, ikaw na ang susunod.
Um, okay. Pero, oh! Ano kaya ang pwede kong maisip? Alam ko na, babalik ako agad. Oh, may basura at maraming kawili-wiling bagay dito. Wow, helmet at gatas? Makakatulong ito sa akin.
Monica, basura yan. Well, tiyak na basura ito, pero... Sige, tingnan natin kung gagana ito para kay Monica. Ano? Oh.
Handa na ang helmet at gatas. Oh, tingnan natin kung talagang gagana ang device ni Monica. Oh, maanghang. Pero kailangan ko ang gatas ko. Hmm, gumagana talaga. Nakakatulong itong patayin ang apoy. Ang galing nito.
Yun. Pawis, ano ang dala mo ngayon? Huh? Ang pinakamurang noodles sa mundo.
Oh, ikaw ang makakakagat niyan, Monica. Mahusay. Si Nicole ay sisimhot at si Brittany ay wala. Ang galing!
Ah, kailangan kong magsimula muna. Mukhang napakasama nito. Hindi ako gutom. Hmm, hmm, hindi masarap ang noodles. Monica, ikaw na! Ang galing! At may naisip akong ideya! Narito ang ilang posporo. Ah, ano? Tiyak na kakailanganin ko ito. Aba, aba, aba. Hmm, gawa tayo ng apoy. Perpekto!
Oh.
Oo! Ngayon kailangan ko ng tubig. Lahat ay ayon sa plano. Kailangan ko ng tubig sa mga noodles na ito.
Hmm, ang galing. Ayos! Oo, pero basang-basa ng lahat ngayon. Psh, sa tingin ko, hindi natuwa ang mga kaibigan mo nito. Sige na. Bueno, ito ang huli mong pagkain sa araw na ito. Tingnan mo na ng mas mabilis. Wow! Ang laki ng donut. Mukhang maganda. Si Nicole ay makakatikim nito. Si Brittany ay makakagat nito. Ang galing. At si Monica ay walang nakuha. Siya ay talagang naiinis. Hmm.
Sige, simulan natin kay Nicole. Iyan, aba. Oo, subukan natin. Mukhang napakasarap.
Yum, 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 yum. Ano?
Teka! Hmm, kawili-wili. Oh, gusto ko talagang kumagat. Hindi pwede. Pasensya na, Monica, pero labag ito sa mga patakaran. Yuck! Yuck! Ayoko na talagang kainin ito.
Ah, kailangan kong mag-isip ng plano?
Ha? Hmm, heto ang tinidor at kutsilyo. Alam ko ang tamang asal. Hmm, talagang kamangha-mangha. Oh, alam ko na ang gagawin.
Meron akong mahusay na plano. Tingnan mo, kung ilalagay ko ang malaking donut kay Brittany, mas stuck siya rito. Tapos, makakakuha ako ng donut. Subukan nating isagawa ang prank ko. Brittany, ingat ka!
Ano? Ano yon? Ang donut ko? Monica, hindi. Nagdesisyon ang mga babae na kainin ito ng sabay-sabay. Magandang plano yon, pero akin ito. Paano mo nagawa yon? Hindi patas yan.